Ituturo ko sa inyo ang kung paano ang proper na paglagay ng gear oil sa ating mga or sa inyong mga sasakyan mga boss. 20 mga boss. Kasi nagtanggal ako ng ano nito mga boss, ng axle o velocity sa kanyang transmission. Pinalitan ko ng rubber bolts kaya nabawas yung langis ng transmission oil or tinatawag na gear oil mga boss. Ito ay manual mga boss at ito ay Toyota Altis 2003 model mga boss. Ngayon, sisimulan natin mga boss kung paano ang proper paglagay ng gear oil sa inyong mga transmission mga boss. Katulad dito. Gamit lang tayo mga boss ng 24 na socket, tapos dalawang extension kasi may universal mga boss. Kasi itong mga boss ay ito yung tatanggalin natin ito. Itong 24 na socket na to. Kita ba yan mga boss? Sa gear oil, kita nyo. Hindi masyadong makita itong bolt na to. Yan bolt na yan. Number 24 yan. Kaya naggamit ako ng ano mga boss ng awa. Tapos tanggalan natin mga boss. Kasi dyan tayo maglalagay ng langis sa mga katulad nito. Manual transmission. Kita ba dyan? Yan. Yan. Tapos ikutin nyo lang mga boss. Sa yung una mga boss ay medyo pupwersahin ng konti para madali siya matanggal. Yan. Tanggalan natin mga boss. Huwag na natin hugutin to. Ikutin na natin. Yan, natanggal na. Tama yan, natanggal ko na. Iniikot ko na yan mga boss para matanggal yung o luluwag yung ano bolt na number 14 na yun, no? 24. Sorry. Yan, pwede natin tatanggalin ito mga boss. Yan. Yan, tanggalin na natin. Tapos, tanggalin ito. Yan. Ingatan nyo lang yung washer mga boss, baka malaglag. Ayun. Pag sa paglagay naman mga boss ng gear oil na yan ay nag-improvise na ako ng ano mga boss ng ito, hose number 1 at lagyan ko ng ano ng hiwa dito para maipasok natin dito doon sa butas niya. Saka ito. Medyo mahaba, habaan nyo ng konti mga boss para hindi sagabal tong paglagay natin dito. Yan mga boss, oh. Ipasok natin doon.
Tingnan nyo. Yan, napasok na natin. Yan, yung hose na yan, papunta rito sa ibabaw. Yan. Bago tayo maglagay ng gear oil mga boss ay sama tayo natin titingnan yung pinaka-gauge niya. Kasi sa mga ganito mga boss ay wala siyang gauge or dipstick sa kanyang transmission sa mga manual. Ang ginagawa ko rito mga boss ay ang pinaka-proper niya ay tatanggalin natin itong sa ilalim mga boss. Oh. May isang number 20, 24 dito sa ilalim nito. Yung green flag na yan, yan. Zoom natin. Yan, yan. Yan, tanggalin din natin yan. Kasi yun ang green flag niya. Ay, yung pinaka-gauge niya. Yan tayo ngayon magbabase mga boss. Pag yan ay lalabas yung gear oil dyan, ibig sabihin mga boss ay nasa tamang gauge na tayo sa paglagay ng gear oil. Yan. Tanggalin ko muna ito mga boss. Yan. Tanggal na mga boss. Yan, tanggalan natin. Isang tabi lang muna natin yung drain plug at saka pwede na tayo maglagay ng gear oil mga boss. Ngayon simulan na natin. Itong sa ilalim. Yan mga boss, yung ginawa nating improvise nating ano, maganda mga boss, yan o. Tandaan na natin ng ano para hindi siya matatapon. Yung plug niya mga boss, pag tatagas yung ano doon, oil, ay ibig sabihin mga boss ay nasa tamang gauge na tayo ng paglagay ng gear oil. Pag hindi pa siya tumagas mga boss ay patuloy na natin lagyan para ma-sure tayo na talagang nasa tamang sukat. Kasi mga boss, pag hindi natin pinadaan ng ganyan, eh masobrahan natin ng lagay ng langis ay doon natin maano mga boss na tatagas doon sa mga axle oil seal ng transmission mga boss. Kasi lalabas yung oil sa sobra, makakahanap yung oil ng labasan niya, kaya pag sobra yung oil na nilagay ay lalabas doon sa mga axle mga boss. Magtataka kayo, uy, bakit may leaking tong axle or sa bandang may tagas doon, kasi sobra yung langis na nailagay niya mga boss.
Kaya napaka-importante na buksan nyo yung drain plug or yung gauge na nakakabit doon sa may gilid ng transmission para makita nyo na nasa tamang paglagay kayo ng oil. Napaka-importante yun mga boss, para maiwasan yung pagtagas ng langis sa paglagay ng langis. At hanggat hindi pa siya lumabas sa kanyang labasan ng gauge or sukatan ng langis, ay patuloy pa rin natin nadagdagan yung langis niya mga bossing. Yan. Hanggat sa makita natin na may malabas doon sa pinakaibaba. Yan mga boss, kung mapapansin niyo mga boss ay meron siyang tagas, oh, tingnan nyo. Yan mga boss, oh. Tumagas na, kita ba dyan? Oh, yan oh. Ibig sabihin mga boss ay okay na yung paglagay natin ng langis. Yan oh. Sira na kasi tumagas na oh. Kita niyo mga boss. Yan oh, tumagas na yung langis. Ngayon, pwede natin yan isira o hintuan ang paglagay ng gear oil para itong lagayan ng langis or yung pinaka gauge niya. At, yan lang mga boss, ganyan lang yung ganyan lang yung paglagay ng transmission o paano ang proper na paglagay ng gear oil sa inyong mga transmission mga boss, na katulad nito na manual transmission mga boss. Napakadali lang. Sundan niyo lang yung proper niya na lagayan ng paglagay ng langis at pag tumagas na ay pwede na yung hintuan yung paglagay ng langis at isirado niya yung drain plug or lagayan ng langis also dito sa ibabaw mga bossing. At hanggang dito lang yung video natin mga boss. Yun lang yung tamang paglagay ng langis sa inyong mga transmission mga boss. At hanggang sa susunod nating vlog mga boss, at thank you sa inyong panonood. At don't be parts changer.